Kasikin, isa naman pong mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome na naman po sa ating YouTube channel and you are watching ChickenNamnam's TV. So for today's video mga kasiken ay babahagi po namin sa inyo yun pong update po namin sa amin pong pasisiw po sa mga basilan sapagkat ayun nga, 2 days na lang po at magmamonth old na po yung ating mga basilan na pasisiw mga kasiken. So sobrang excited tayo sapagkat ayun, i-change feeding na natin sila nang sa ganun ay pwede na natin silang ihiwalay po sa kanilang inahin. At yung pong ating isang inahin po na may 6 na pasisiw, unfortunately, 4 na lang po yung natira mga kasiken. And then, itong isang basilan nandito sa labas ngayon, ayan, hindi ko alam saan ito dumaan mga kasiken. Nagsimula na po yung mangitlog, ipapakita ko rin po sa inyo. Kaya sa punto pong ito kasiken, samahan niyo ako saglit. Papakainin na po natin yung atin pong sisiw, 8 sisiw po. Na again, kahapon or the other day mga kasiken, sinimulan ko na po silang i-wet feed. And then probably after 1 week ay pwede na po nating ihiwalay sila sa kanilang inahin. At yung inahin ay syempre paliguan natin para mahanda na naman po sa sunod na breeding mga kasiken. So kasiken, ito nga pala yung patuka nila na binasa natin. Ibigay natin ito sa kanila. Ayan, sobrang lalaki na po nila mga kasiken, no? Buti na lang at wala talagang nabawas sa kanila. Walang nadisgrasya, walang nagkasakit. Kaya ayan, so 2 days from now, mag-month old na po yung ating mga pasisiw. So yung lagayan nila is nakahanda na. At syempre yung inahin natin na basilan na yan, paliguan na natin yan para again, after 1 week, pwede na po natin siyang ilagay sa range. Nang sa ganun ay pwede na rin siyang makastahan mga kasiken. No? Ayan po sila. Sobrang gaganda. Sobrang lalaki na po ng kanyang mga pasisiw. So yun pong ating isang inahin mga kasiken nandito. Ayan. So 4 na lang po ang natira po sa kanyang pasisiw. So isasabay po natin ito mga kasiken, no? Kahit 2 weeks old pa lang po yung kanyang mga pasisiw. Ihiwalay na po natin sila para again masabay natin yung isang inahin natin doon po sa isang inahin para dalawa po sila na again mapaliguan natin. So dito lang yung 4 na pasisiw at yung 8 meron tayong lagayan para sa kanila. So unfortunately, dito sa kulungan ito mga kasiken, dahil dito natin inilagay yung atin pong inahin, so talagang dalawa po yung nabawas. So kung kayo ay nanonood po sa aming mga previous video, so again supposedly 6 sana yung kaniyang sisiw, but again ang natira is 4 na lang. But good thing pa rin kasi meron pang natira. At dito naman mga kasiken, si Bart ay nilagay na natin dito sa breeding pen na ito mga kasiken. So talagang si Bart ay naghihintay na po para po sa kanyang partner, no? So meron tayong inahin na Nakahanda ng i-partner sa kanya, but again, papaliguan pa rin natin. I-prime pa natin ng 1 week bago natin itipon sa kanya mga kasiken. So ayan, sa kasalukuyan, siya lang yung isa dito sa ating breeding pen, no? Ayan ang atin pong MAF na Basilan Blues mga kasiken. At syempre, update natin sa atin pong nabili sa ating kaibigan na mga Shamo Basilan. Ayan. So far, ayan, mga malalaki naman talaga sila eh. Ang problema lang is hindi pa nagpapakasta. So isasabay natin sila sa pagpaligo natin mga kasiken, no? Para again, mapurga din natin at nang sa ganun ay ayun, para mas mo bubuka pa po yung kanilang pangangatawan, no? But again, plano ko po, kasi medyo malaki itong isang to mga kasiken. So plano ko po sila yung ating ipaparis kang Bart kapag tapos na si Bart po sa ating plano na breeding, yung intended po na pulit para sa kanya. Ayan. So ngayon kasiken, pasukin natin doon sa loob. Ipapakita ko po sa inyo yun pong atin pong pugad na may itlog. At bago nga pala, kasi nadaan na lang natin dito si Orpheus. So si Orpheus mga kasiken is ready na rin sa kanyang partner. Okay. So nakahanda na si Hanabi doon. So si Hanabi at saka si Orpheus yung gagawin nating pares mga kasiken, no? Ayan. Siya nga pala kasiken, yung kapatid po ng ating abuhin na Basilan. Ang kapatid niyan, pinasok muna natin dito temporarily sa kulungan kasi medyo nanghina siya sapagkat ayun, nagsalpukan na naman silang dalawa mga kasiken, no? So ito siya. Ayan, so extra na po ito na roster natin. Hindi na pwedeng malagay natin sa labas kasi nga hindi na sila nagpapaawat yung dalawa, no, yung abuhin at saka ito mga kasiken. So ito lang yung dinakip natin para kahit paano pwede natin itong i-share or i-out kung may gusto pong mag-alaga ng basilan. So again, ready to breed na po ito mga kasiken, no? So tingnan niyo po yung kanyang mukha. Ayan po, merong mga pasa, no? So buti na lang merong tao dito sa ating area. Kung wala, sa tingin ko ay madidisgrasya ang isa sa kanila. So ngayon kasiken, dito tayo. I was surprised kasi dito may nagsimula na pong nangitlog dyan. Ayan, pero yung itlog na yan is basag mga kasiken. Merong maliit na crack dito. Tingnan nyo. Sapagkat, ayun nga, walang sapin. So hindi tayo nag-expect na merong mangingitlog dyan. But ayusin natin yan kasi babalik at babalik ang inahin dyan. So ang pangalawa kasiken is nandito. Ayan, so may dalawang itlog na dyan. At of course, nilagyan na natin ng sapin yan mga kasiken. Okay, so far, sa tingin ko ay baka nangitlog na po itong ating spangled, no? Hopefully. Okay.
Ayan. So far mga kasiken, yan na po yung update natin po sa ating mga alaga. At para matapos na po yung content natin sa ngayon, samahan niyo ako saglit at magpapakain na po tayo sa ating mga, ayan, giant basilan, no, sapagkat sunod-sunod na sila sa atin, no? Sunod ng sunod. Tingin ko ay nagugutom na siguro sila mga kasiken. Samahan niyo ako saglit. So, kasikin, kakatapos na po natin magpatuka. Maraming salamat po sa pagsama at nandyan pa rin po kayo. At meron nga palang nagpapa-shoutout sa atin, no? Pa-shoutout Dol from Dumaguete City. Hope to see you soon. Okay, so I hope to see you kasiken. Sir Kian Gonzalez from Dumaguete, shoutout sa iyo. Mag-ingat ka dyan palagi. At kasiken, meron akong kaunting good news sa inyo. Ito pong mga kauna-unahan pong anak ni Bart. Mga dumalaga na sila kasiken, no? Running 7 months na po sila. And meron dito natirang kaunting patuka sa atin pong isang pulit. Ibigay natin sa kanila. Okay, at pasukin natin kasiken para makita niyo po sila. So, itong tatlo mga kasiken, yung dalawang abuhin po. Manang-mana yan kay Bart sapagkat abuhin po si Bart. So, itong itim mga kasiken, no, is ready to breed na po ito. Nagpapakasta na po mga kasiken. Tingnan nyo. Ayan. Yung dalawa, malapit na pong bumuka yung kanilang mga sipit. So, bukas is isasali po natin sila sa ating pagpapaligo sa third batch mga kasiken, no? Para again, ma-breed na po natin sila. So, meron akong plano. Yun po ang isang tandang na kinulong natin. Siya po yung ipapares natin, no? Sapagkat they are unrelated. So, pwede natin silang i-breed. Ayan. So, nandyan po sila, no? Yan po yung dalawang abuhin, no? Dumapo na. So, hindi natin sila pwedeng malagay sa ating ranging area mga kasiken sapagkat <clears throat> lumilipad po sila, no? Talagang everyday po lumalabas po sila sa ating ranging net sapagkat ayun nga, mataas po yung kanilang lipad. So sanay po kasi sila na again dumapo sa mga matataas po na banda ng mangga, kaya ayun. So talagang wais po yung tatlong yun. So kasiken, so sa tingin ko hanggang dito lang po yung update natin patungkol po sa ating mga basilan. So see you na po sa sunod namin mga upload. God bless po.